Po yung harapan ng kanilang simbahan. Tayo po'y pumunta dyan, ginamit ng Panginoon para ipahayag ang mabuting balita. Pero hindi po dyan yung kanilang uh, gawain, doon po sa gilid sa formation center po nila. Pinagpalang araw po sa lahat. Ito po ay ang simbahan sa Cainta, Rizal. Yan po. Po yung harapan ng kanilang simbahan. Tayo po'y pumunta dyan, ginamit ng Panginoon para ipahayag ang mabuting balita. Pero hindi po dyan yung kanilang uh, gawain, doon po sa gilid sa formation center po nila. At napakaganda naman ng response ng mga kapatiran sa salita ng ating Panginoon. Masaya po silang nagpupuri dyan, pero hindi ko na po sila pinakita. Kaya niyo po isang uh, tao na caretaker ng simbahan, lilinis po siya dyan. No? Doon po, doon sa dulo pa yung gawain ng Panginoon. So, kaya kay mga taga-Cainta na makapanood nito, naghahanap ng makapakinig ka ng salita ng Panginoon, ayan, dyan po punta kayo sa Cainta, Rizal, kanila pong simbahan. Salamat, God bless!